Magandang umaga mga bata. Magsitayo ang lahat para sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga mga bata. Kamusta kayo? Magaling, magsiupo ang lahat. Bago tayo magsimula, meron bang lumiban sa klase? Wala, magaling. Bigyan ng palakpak ang inyong mga sarili. Ngayon, gusto ko ipaalala sa inyo ang mga alituntunin natin sa loob ng ating silid-aralan. Pakatandaan na respetuhin ang lahat at maging mabait sa lahat. Nakuha ba? Ngayon, ay tuklasin na natin ang ating bagong aralin. May ipapakita akong iba't ibang larawan. Ano ang napapansin niyo sa mga larawang ito? Maylin? Tama, may palayan. Dito galing ang ating bigas, ang pangunahing pagkain natin. Ano pa? Myra, ano ang napapansin mo sa mga larawan? Tama, ito ay taniman ng niyog. Ito ay nagbibigay ng langis at pagkain. Mga bata, ano kaya sa tingin nyo ang tawag sa mga nasa larawan? Tama, ito ay mga yamang lupa. Bakit kaya mahalaga ang yamang lupa? Maika, ano sa tingin mo? Bakit mahalaga ang yamang lupa? Magaling! Ito ay nagbibigay ng pagkain, tirahan at iba pa. Sa nakaraang araw ay pinag-aralan natin ang iba't ibang anyong lupa. Ngayon naman ay pagtuunan natin ng pansin ang iba't ibang likas yamang lupa. Dumako na tayo sa inyong pangkatang aktibidad, kung saan kayo ay hahatiin ko sa apat na grupo. Ang bawat grupo ay makakatanggap ng larawan ng isang yamang lupa, kung saan kayo ay susulat kung ano ang mga produkto o serbisyo ang makukuha sa yamang lupang iyon. Isusulat nyo rin kung paano ito nakakatulong sa ating ekonomiya. Inyo bang naintindihan? Kung gayon ay magsimula na. Ang bawat grupo ay magkakaroon ng isang group representative na siyang mag-uulat rito sa harap ng kanilang sagot. Unang grupo, group representative ng Group one, pumarito sa harap at iulat ang inyong sagot. Bigyan siya ng masigabong palakpakan. Maraming salamat, Group one representative. Ngayon naman ay tatawagin ko ang Group two representative para iulat ang kanilang sagot. Group two representative, halika na rito. Bigyan, bigyan siya ng masigabong palakpakan. Group three representative, pumarito na.
Group four Representative. Bigyan ang lahat ng masigabong palakpakan. Ang unang grupo ay nakakuha ng larawan ng likas yamang lupa na palayan. Batay sa kanila, ang mga produkto na makukuha rito ay ang bigas, palay at dayami. Batay sa kanila, ang pakinabang nito sa ekonomiya ay ang pagbibigay ng pagkain, hanap buhay at pati na rin sa aspeto ng pag-e-export. Sa tingin niyo mga bata, tama ba ang sagot ng Group one? Tama. Ang palay ay tanim na tumutubo sa lupa, habang ang bigas at dayami ay siyang produkto nito. Ang matabang lupa at tamang irigasyon ang susi sa mataas na ani. Ang bigas ang pangunahing pagkain ng mga Pilipino. Ang sapat na produksyon nito ay tumutugon sa pangangailangan ng bansa. Nakakatipid tayo sa pag-aangkat mula sa ibang bansa. Ang sektor ng agrikultura ay nagbibigay ng trabaho sa mga magsasaka at iba pang sektor na kaugnay nito kagaya ng pamilihan. At sa panahon ng surplus, maaaring mag-export ng bigas na siyang nagdadala ng dolyar sa bansa. Ngayon naman ay dumako na tayo sa Group two. Ang likas yamang lupa na kanilang nakuha ay ang kagubatan. Batay sa kanila, ang mga produkto na makukuha rito ay ang troso, kahoy, uling, prutas, halamang gamot, goma at rattan. Batay din sa kanila, ang pakinabang nito sa ekonomiya ay nakapagbibigay ito ng mga materyales para sa construction, industriya, at ito ay nakakatulong sa hanap buhay at turismo sa bansa. Ang kagubatan ay bahagi ng yamang lupa, kung saan ang mga puno ay nakakakuha ng sustansya mula sa lupa. Ang kalidad ng lupa ay mahalaga sa paglago ng mga produktong kagubatan, tulad ng kahoy, troso, at ibang halaman na matatagpuan sa kagubatan. Ang mga kahoy na nakukuha sa kagubatan ay ginagamit upang makabuo ng iba't ibang materyales kagaya ng muebles, bahay, at iba pa. Ang mga produktong nakukuha mula sa kagubatan tulad ng papel at gamot ay malaking tulong sa industriya ng pharmaceutical at sa area ng manufacturing. Ang kagubatan ay atraksyon din sa ating ecotourism na nagdadala ng kita sa lokal na ekonomiya. Ngayon ay talakayin naman natin ang sagot ng Group three. Sila ay nakakuha ng likas yamang lupa na minahan. Ayon sa kanila, ang mga produkto na makukuha rito ay ang ginto, pilak, tanso, carbon, nickel at bakal.
Ayon sa kanila, ang maiambag nito sa pakinabang sa ekonomiya ng bansa ay pagkakaroon ng hanap buhay, ang pagpapaunlad ng industriya, ng infrastruktura, at ng enerhiya. Mga bata, tama ba ang kanilang sagot? Magaling! Ang mineral ay direktang nakukuha sa ilalim ng lupa. Pero mga bata, pakatandaan na ang sobrang pagmimina ay nakakasama sa ating kalikasan. Ngayon ay dumako naman tayo sa sagot ng Group four. Sila ay nakakuha ng larawan ng likas yamang lupa na damuhan. Ang mga produkto na makukuha rito batay sa kanila ay ang karne, gatas at lana. Ayon sa kanila, malaking tulong ito sa ekonomiya ng ating bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng produksyon sa dairy at textile. Ang sagot ng Group four ay tama. Maraming hayop ang umaasa sa damo na siyang nakakatulong upang sila ay makasurvive. Na siya ring nakakatulong upang tayo ay makakuha ng iba't ibang produkto at serbisyo mula sa mga hayop na ito. Kaya mga bata, pakatandaan na ang likas yamang lupa ay malaking tulong upang maisustain natin ang ating ekonomiya. Kaya nararapat lang na pakaingatan natin at palaguin ang mga ito upang mapanatili nating balanse ang ating kalikasan. Sa kabila ng lahat ng ito, meron ding kinakaharap na hamon ang ating likas yamang lupa. Halimbawa, ang pagkaubos ng kagubatan dahil sa deforestation at polusyon dahil sa labis na pagmimina. Mga bata, ang tanong ko, ano kaya ang mangyayari kung mauubos ang puno sa ating kagubatan? Gian, ano ang sagot mo? Tama, wala na tayong magagamit na kahoy. Hindi na rin tayo makakagawa ng mga iba't ibang produkto na galing sa kagubatan na gumagamit ng kahoy. Kaya nararapat lang na pangasiwaan natin ito ng mabuti, kasabay ng mga alituntunin at batas na siyang makakatulong upang mapreserba ang ating mga kahoy o mga puno sa kagubatan. Mga bata, sagutan niyo ang case study na ito. Ang Palawan ay kilala sa mayamang kagubatan. Ngunit ito ay nababawasan dahil sa mga ilegal na pagtotroso. Ano kaya ang epekto nito sa pamumuhay ng mga taong nakatira doon? Sinong gustong sumagot? Isa? Tama, mawawalan ng tirahan ang mga iba, ang mga hayop at mawawala rin ng kabuhayan ang mga taong umaasa sa kagubatan.
At ang mas masama ay mag- magiging prone na sa baha ang lugar na iyon dahil wala nang ugat na siyang sisipsip sa mga tubig. Ang tanong ko, paano kaya natin ito masusolusyonan? Ang mga hakbang na maaari natin gawin dito ay magpatupad ng batas na siyang makakatulong upang mai-preserve back ang mga kahoy na nasa kagubatan. At ang pinakamabisa ay magtanim tayo ng punong kahoy. At ngayon, dahil alam niyo na kung ano ang likas yamang lupa, meron akong ipapasagot sa inyo. Ang kailangan niyo lang gawin ay ihanay kung saan ito nabibilang. Ngayon naman ay gumawa kayo ng poster na kung saan nagpapakita ng kung papaano pangalagaan ng tama ang likas yamang lupa. Ngayon ay narito na ang inyong takdang aralin. Ang gagawin nyo lang ay kukunan nyo ng litrato ang mga likas yamang lupa na nasa inyong lugar. At sasabihin nyo kung paano ito nakakatulong sa inyong pamayanan. Mga bata, tapos na ang ating aralin. Naway may natutunan kayong bago ngayong araw. Magsitayo na ang lahat para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Paalam mga bata. Hanggang sa susunod.